Kahapon nga pala mga moy, after ko nga pala magtinda, pumunta nga pala ako dito sa malapit sa may Mesulo para bumili ng saging. Punta nga talaga ako ngayon dito para makamura nga, medyo mura kasi dito yung kilo at bagsakan nga siya.
Pumaging.
Bandang alas 5 talaga siya nagpupunta dito, buti na lang talaga naabutan ko pa nga siya.
Kina.
Kinabukasan nga, 4:30 na madaling araw, nagising na nga ako dahil pupunta nga pala kami ng palengke.
Sinama.
Sinamahan nga pala ako ni Mama dyan dahil bubili nga pala kami ng mga sangkap na gagamitin namin sa halo-halo.
Ka.
Kahapon nga pala, naka 650 pesos ako, pero ngayon nagdagdag ako ng 350 para maging 1,000 yung puhunan ko. Si Mama na daw yung titingin ng kamote, baka nga daw sira na naman yung makuha ko.
Sinabi.
Sabi ko naman na wala namang mawawala kung susubukan nga natin. Hindi porket hindi tayo kumita kahapon ay hihinto na tayo, wag muna. Pero bumili na nga muna kami ng ulam dito, yung mga buto-buto na manok, pero may konting laman. At pagka-uwi nga, nagtimpla na nga pala ako ng kape dyan. Tapos eto, bumili nga rin pala ako ng pandesal kanina sa palengke. Nagumpisa na nga rin pala ako magbalat-balat ng saging. Tinawag ko nga pala si LJ, sabi ko tulungan niya nga ako dito para mapabilis.
Dinag.
Dinagdagan ko nga pala talaga yung mga binili kong sangkap para may tubuin nga tayo. Kahapon, kung naalala nyo, saktuhan lang talaga yung nabili ko.
Hindi.
Hindi ko nga pala naisingit yung intro ko kanina dun sa unahan. Ngayon, sasabihin ko na nga lang. Sa mga bagong followers ko at sa mga bagong nanonood sa akin, ako nga pala si Moy. Katulad mo lang din ako na gumagawa ng paraan para mabago ang takbo ng buhay. Ang haba no na medyo naputol yata yung pagsasalita ko doon. Alam nyo, nung pinasok nga pala yung pagtitinda ng halo-halo, akala ko nga lang talaga ay chill-chill nga lang at hindi ganong pagod. Pero maglalaan ka nga pala ng sipag dito, effort. At talaga medyo mahaba nga pala yung pagpiprepare at kung namarites ka pa talagang lalong hahaba talaga yung pagpiprepare mo ng mga sangkap.
At. Ngayon.
Ngayong araw mga Moy, hindi ako sigurado kung kikita nga ako, pero dapat lagi nga lang tayong positive na kikita tayo. At kung kikita nga pala tayo ngayon, itotodo nga pala natin at idadagdag pa rin natin sa pambili para nga madami nga pala tayong mai-serve.
At.
Sa una talaga, lalo na talaga kapag small business lang na ganito, hindi ka talaga agad kikita, pero tiyagain mo lang talaga. Mga bandang alas 10, bumalik nga pala ako sa palengke kasi kanina madaling araw, sarado pa nga itong binibilan ko ng cup. At shoutout na nga rin pala kay tita na nakakilala. Bago ko nga pala ilabas yung paninda ko, eto na nanghalian na nga muna ako. Sigang ng manok na buto-buto na medyo may laman yung ulam namin. Talagang damang-dama ko nga pala yung pagkaasim niya. Ang sarap pa mang humigop ng sabaw kahit mainit yung panahon. Tapos pa nga yung sawsawan mo dito, patis na may sili, di ba? After ko nga palang kumain, eto nga pala, nakalabas na nga pala yung paninda namin at meron na kaming customer agad. Kung kahapon nga pala, yung presyo ko nga pala, yung medium is 30, tapos nga pala yung large is 40. Ngayon mga moy, nag-change price nga pala ako at nagdagdag nga pala ako ng cup na 12 ounce. 30 pesos nga pala yung small, yung medium naman is 40 pesos, tapos yung large 50 pesos. Expect ko talaga kahapon mga moy, may tutubuhin ako kahit mga 200 pesos lang, kaso wala talaga akong tinubo. Kaya pinag-aralan ko nga pala talaga siya kahapon, pati nga pala yung sangkap ng gatas dito para hindi matabang, sakto lang. Hindi gaano matamis pero dapat nalalasahan pa rin yung pagka-creamy at lasang-lasa nga yung gatas. Dito nga lang pala ako nakapwesto sa may harapan ng bahay namin, dito lang sa may San Nicolas. Yung mga nakakilala sa akin na pauwi pa Arayat, tapos naman yung mga papunta ng San Fernando. Pwede nyo nga pala akong hintuan at kung gusto nyo naman bumili kapag meron pa, go, bumili kayo. Baka nagtatanong nga pala kayo, Bakit ganito nga pala yung mga cups na gamit ko? Bakit hindi na lang yung medyo mura na cups yung gamitin ko? Para mas presentable nga pala siyang iserve kahit andito nga lang pala kami sa barangay nagtitinda. At para kung meron man magte-take out ay talagang madadala nga pala nila kasi may takip. Bumili nga pala yung aking pinsan na large halo-halo. Paglabas ko talaga kanina, talagang sunod-sunod na talaga yung bumibili. Madaming gatas nga rin pala yung nilalagay ko. Dapat talaga magatas talaga yung ilagay mo para masarap talaga yung halo-halo. Nakasukat nga pala yan, mga moy, at hindi kayo madadaya kasi saktong-sakto yung sukat na nilalagay ko nga pala sa gatas. Nilalagyan ko nga pala ng ube sa may gilid at nilalagyan ko nga rin pala ng ube sa may pinakataas. Nagchat nga pala yung kaibigan ko, yan buntis nga pala yung naglili. Tapos sabi niya nga ihatid na nga lang daw dahil sobrang init talaga. Kaya pinahatid ko na nga lang pala kay LJ. To the rescue nga pala yung kapatid ko na si LJ, mukhang may gusto. Joke. Bumili nga pala yung aking pinsan na si Ate Linel, large halo-halo nga din pala yung in-order niya. Sa kanya nga rin pala ako humingi ng feedback kung kamusta ba yung halo-halo. Tinanong ko nga rin pala sa kanya kung ano ba yung gusto niyang gamitin ko sa gatas, custard milk or yung gatas lang talaga. Pero karamihan, mga moy, yung mga bumili nga pala sa akin kahapon, tinanong ko kung ano ba talaga yung gusto nila. Majority, mga moy, mas masarap nga daw siguro itong halo-halo na to kung plain na gatas na nga lang yung gagamitin ko. Kaya nga din pala ako nagluto ng custard milk kasi akala ko talaga mas masarap talaga yung kapag nilagay sa halo-halo. Siguro sa iba, mas masarap nga pala yung custard milk, pero sa iba yung plain na gatas lang yung nakagawian nga. Buti na lang talaga, mga moy, nag-add talaga ako ng small na 30 pesos kasi talaga hinahanap siya ng mga bata. Eh kung alam naman sa sobrang init ng panahon ngayon, mabibitin ka, mag-large ka na nga para talagang solve na solve ka na. Dumating na nga pala si Maria dito, kakatapos niya nga lang mag-practice sa school, meron nga daw silang sasayawin. Ayan, tumulong siya sa akin. Hindi nga rin pala ganong karamihan yung mga cups na binibili ko. Saktuhan nga lang talaga kasi tinatansya ko pa nga kung mauubos or kung may bibili. Salamat nga pala sa mga kapitbahay ko dito, talagang napaka-supportive nila kasi sila halos yung customer ko ngayong araw na to. Huwag nyo na nga lang ganong intindihan nga pala yung itsura ko dyan, napaka-haggard na kasi kaninang 4 AM pa talaga ako gising. Yun pa nga lang pagising ng umaga ay effort na effort na talaga yun ha. Kaya kapag nakita nyo ako, bumili kayo sa akin ha. Hindi ko nga pala to tinipid sa sangkap ay para talaga bumalik yung aking mga customer, di ba? Eto nga pala yung aking followers na napakapoging bata na to. Bumili nga pala siya ng dalawang small at saka isang medium. Around 2022 yata talagang gustong nagpapablog nito, pero ngayon parang nahihiya na yata siya. Bumili nga pala yung aking pinsan na large. Ito inatid nga pala ni LG dito lang naman sa may tindahan. Na-prank nga pala ako kay Dora, bibili nga daw siya pero bukas na nga lang daw yung bayad. Whew. Eh titikman na nga daw muna ni Dora, kapag hindi niya nga daw nagustuhan na hindi talaga siya magbabayad. Bukas na nga lang daw yung bayad, sabi niya sa akin. May bumili nga pala dito na 8 na tig 30 pesos, tapos naubusan na kami ng small na cup. Buti na lang talaga nagawan ko pa ng paraan, yung iba nilagay ko lang sa medium pero hindi ko na siya pinuno. Mag-alas 5 na nga po, natapos na nga rin pala kami magtinda. Eto nga, nagbilang na nga ako bago maligo. At binilang ko na nga pala yung kinita ko ngayong araw na to. Naka 1,540 nga pala ako, tapos nagbayad ako ng expenses na almost 90 pesos lang. May tinubo pa naman tayo at bukas nga itotodo ko nga pala to, dadagdagin natin yung bibilin natin. Sa mga bumili nga pala ngayong araw na to, maraming maraming salamat sa pagsuporta.